What's up mga parts? So, yung binubuo na pala natin is T M X, ano, contact point to. So, may papakita ko sa inyo. Ito, dinala to dito. So, hinila to, ano. So, hindi mapapatino to nung papaandar. Dahil yung timing niyan layo. Ayan, o. Pag ilagay mo, delay siya at saka advance. Ayan, o. Ang layo, oh.
Okay lang ang paliton, mahal.
Hugutin natin to.
Mga customer, handok na.
Intro natin.
Tuig. Magtulo.
Malayo siya dun sa sa sentro ng kunya.
Muslim pa na diha eh.
So, yan.
Kananan ni sa una, kananan. Tapos di man mo sugot yung tag-iya dito.
Ulitin natin to.
Ingon na na Pero limpyo na.
Malayo siya. So, alright. Dito kasi hindi siya sentro dun sa saktong ngipin, ano. Sa pagitan siya ng dalawang ngipin yung bilog, eh. Makita nyo dyan. Yung marker niya.
Break. Sino ay
Ayan na yung bilog.
Tsaka pala.
Ang tama, ganito.
Ano sa'yo pag Palit ako disc brake.
Oh, ito, ito, ito.
Palit na sa
Tapos, pagitan ng kunya, yan, sentro ng kunya, diretso yan, doon sa baba.
Harap.
Yan ang gagawin natin para maganda yung andar nito. Alright. Alright, natanggal na natin. Sentro na lang natin siya. So, itong guhit na to, sentro natin doon sa pagitan ng kunya. Medyo malayo kasi kanina.
Kamusta yung ano ah? Ring arm?
Kaya na may pagawa ng flick.
Kailangan sentro siya para all goods. Gamit na ng puller ito na bibili sa online to. Papaluin na natin yan. Kailangan sentro siya. Hmm. Kunin mo yung pentel pinong para sigurado siya.
Sundan natin dito yung ngipin, hindi yung hindi yung marker. Kasi mali yung marker niyan, basta mga aftermarket na hindi na sentro yan. Dapat ganyan siya, oh. Tapos ito yung original. Ito. Dapat ganun siya. Yan. Dapat ito, sentro doon sa may kunya. Ito. Lagyan natin. Papaluin na natin yan. Gamit yung tubo. Ito na, susuksukan na natin ng tubo to. Diyan, hawakan mo nga saglit. Papaluin ko lang. Yan, good. Hintay mukha. Ah.
Okay.
Palagay mo. Oh, lagay. Hmm.
Isang palo pa. Bakit na minsan lang.
Yun. Yun. Perfect na yan. Sagad na.
Oops, oh, tama.
Yun. Saan natin ilagay ito?
Pangsilak mga lang. Pangsilak. Tanggal lang silak.
Pairamin mo ano.
Nagba't tanggal ng silak? Naku, pati patanggal ng silak. Di niya alam yung ginawa-gawa niya ganito.
Wala akong ganyan. Tarot.
Yun. Ganun dapat yan. Hindi natin sun sundan yung marker nung aftermarket dahil may hilo tayo, may hirap panda rin yan.
Tama na.
Sinintro natin yung isang ipin dito sa may kunya. Yan. Pag ganyan, oh, di top dead. Palitan na natin ng o-ring.
Kahit ano dyan. Pwede lahat naman yan.
Itong o-ring. Tapos lagay na natin. All goods. So, okay. Nabuo na natin. Na-timing na natin maayos. So, ayan. Na-timing na natin maayos. Ayan. So, ayan, mapansin nyo dito. Itong marker at saka yung bakal niya. Ganyan yung pagitan niya.
Taas na yung piston, relax na yun. Oh. Ngayon, lalagay natin yung block. Yung block naman niya is maraming tama. Pero siyempre, ang pinagawa lang dito yung kick kasi naputol. Okay, ito yung kick niya putol. Oh. Winilding na lang. Ang lahat ng shafting naka-welding na. Ito, sa cambio, ganyan yung style. Oh. Tapos dun sa ano pang na-welding? Ah, ito sa magneto, ayun, naka-welding din to. So, ganyan yung mga pag walang low budget, ganyan mangyari. Ganyan lang gagawin. So, mahal kasi ito mga to. Pag orig yung bibili nyo, mahal ito mga to. Lalo na pag T M X na original. So, ayan, lalagay natin to. Marami siyang gasgas, so makita nyo. Oh. Like, hairlines. So, dami. So, kung usok siya, so normal na yan dahil marami siyang gasgas niya. Ayan. Pag sumasagitsit siya, sigurado ito yun. Kahit itupi mo, tapos maingay pa rin, ito yung sira niyan. So, update na mamaya. Ayan, nabuo na natin. So, laking tulong tong stand. Overhauling stand. Ayan.
John! John!
Alright.
Ah, matik. Nailagay agad.
Oo. So, ito yung pinakamalaki niyang tama. Sabit na tong ano, oh. Oh. Sumasabit na siya. Dapat ganun lang, oh. Sumasabit na siya. So, ayan. Lalagay pa rin natin yan kasi low budget nga yung may-ari. So, kung uusok to, so,
Shit, yun lang. Nabaliktad din.
yun lang ang project niya sunod. Papalitan to. Alright. Alright, tapos na siya. Takpan na lang to. Tapos lagyan ng langis, tapan na rin natin. So, clearance na natin to four at saka zero point zero four at saka zero point zero six. Right. So, shout out ka muna.
Shout out sa mga kan, Kadobisyano.
Sa Okay.
Alright.
Alright. So, right, ito na yung nabuo nating ano, T M X. So, yung binago natin yung timing. Tapos nagpalit pala tayo ng ano dito. Uh, C D I at saka stator. Dahil sira na yung stator niya dati. Start natin.
So ayan, okay na siya. Under na, working lahat. So yun lang. Uh, hindi siya mahirap paandarin pag nasa tamang timing. Pag nasa tamang timing, hindi mahirap paandarin. Right? All goods.